Ay, i-Durex mo. <laughs> Ay, gusto ko to. twenty-eight. Ay, ito pala. fifteen. Gusto to ng anak ko. Hmm, kaya lang, walang pera. Pretty little baby. Na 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 nin. Uy, sayaw kayo. Uy. Happy, happy.
Dalawa kayo ni Mother.
Hoy, ano ka ba?
Sabi ni Mother, sa'yo, dalawa na kayo ni Mother.
Hoy! Maghanap tayo. Oy, gata. Maghanap tayo ng ano.
Uy, dalawa kayo ni Mother, baka sa'yo pala yung pag-asa mo ng pagyaman.
Pagyaman. Kala ko nga si Cabo. Uy, ano na? Alona! Alona! Hakone! <laughs>
Ah, pati yan? Pati ba to?
Anong, chi anong chismis dyan?
Yung shield, hindi naman eh.
<laughs> Pigain nyo para ano, walang butas.
Shield. Ay, parang ang sarap na ito.
Wow! Ay, masarap ang mayaman to, friend. Muffin! Lakas makaano, Max.
Ay, dalawa naman tayo binili.
Walang pera pero nag-grocery. <laughs> Di ano to? Seven?
L yan, tumaw.
<laughs> L pala.
Uy, oh, may free, oh.
Ay, may free. Dapat dito talaga ako bumibili.
Oh.
Shit.
Ay, ito, oh.
Ay, isa mag-away pa yung mga anak ko niyan.
<laughs> Dalawa.
Oh, ay, ito.
Uy, ba, tumbler.
Dalawa. Ay, ay. <laughs> Tama.
Tumbler.
Dalawa, oh.
Bawal ni Adam.
one eight, one thirty-eight lang.
Susahod na. Ano to? Lalagyan ng betchin.
Yung ganito magkano? Baka hindi yung maanghang.
Sarap.
Ay, yung Cloud nine, magbenta tayo sa room. Less ten pesos.
Ano kaya ang price nito?
Ay, ano to? Japok? <laughs> Japok.
<laughs> Hayop talaga.
Ano?
<laughs> Japok. Ay, mega. Ay, embassy. Alak na naman. Uy, two minutes pa lang. Masarap ba to? Takot ako sa mga sale eh. <laughs> Malapit na daw may expire.
Hindi naman, hindi naman lahat. Ito August.
Bakit nagpapasale?
Ito August pa naman, kaya pa isang buwan pa.
<laughs>
Habulin mo! <laughs> Tayo, ah, pwede ba yan?
Habul, habulin mo.
Habulin mo ako, sabi niya.
Habulin mo. Oy, kabahan ka dito. Sampu to.
Ay, siya.
Habulin.
Basahin mo. Sampu daw.
Pangit mag-promote.
<laughs> Ilan ta? Ilan ta?
Sampu.
Eight, eight, eight plus one, ten.
Oh, eight plus one.
Dagdag kita na, eight. Sabi ni Aba, di ko na sana sinabi. Napupunta ako ng G H.
eight plus one? Kawawa naman tong batang to.
Nasayaw ako.
Ano?
Paano, paano dadami yung views mo?
Nasayaw ako, promo
Ang tango.
Ikaw naman.
Damay mo pa, mandamay pa talaga ng ibang tao.
Nakalagay no camera inside.
May, may, may ano pala, may
<laughs> Check na, check daw yung tiyan mo laki.
Ano promo?
<laughs> Baka may tinago ka dyan. May nauna pa tayo sa promo. Teka lang.
Ano?
Oh, nanalo ko. Teka mo. <laughs> Ay, Pocari! Wala ba libre dyan? <laughs> Ah, tayo, aba tayo ka dito. Tayo tayo dito, baka may ibigay.
Baka meron pa Pocari. Parang init sa labas. Balik tayo doon. Parang init sa labas. Bakit kanina nung nandito tayo sa labas? Oh,
Wow! Kumusta naman sa Toronto, Wolfpack? <laughs> Wolfpack? Quack na quack! Ayun, may bakery na sa loob. Sayang talaga yung pansit nila. Dapat talaga umutang na siya eh.
Pag-uwi ni Mami J, yayain natin. Birthday niya.
Pero mo na lang sila mamaya.
Ang dami. Ano, ano niluluto niyan?
Hi! Hi! Baka ano yung restaurant eh.
Ano yan? Ayan ba yung ano? Sa kanila yan? Imposible naman.
<laughs> Tawa na sayaw na sayaw ako dun sa Pretty Little Baby.
Siya, di ka tumigil. Dalawa kayo ni Mother.
Babay na nga ako, five minutes na.